Hi guys! Kamusta kayo lahat? So, para po dun sa mga nangangarap na makarating at makapagtrabaho dito sa South Korea, so, meron lang po akong video na gustong ipanood sa inyo. Dahil sa comment section po may nabasa po ako dun na mayabang daw magturo, feeling boss daw, pero hindi na para patulan natin at pansinin natin yon. So para po dun sa mga porsigido lang guys, panoorin nyo po yung video na to at napaka-importante nito guys. At gusto ko, habang pinapanood nyo yung video guys, imagine niyo na kayo yun nasa video. So, nasa inyo na po yan. Depende po sa inyo kung ano mafe-feel nyo, kung maging excited ba kayo, or maging kabado ba kayo, or basic lang sa inyo yung trabaho. So, pag dumating yung time na ipagkaloob sa atin ni Lord yung dinadasal natin na makapagtrabaho sa South Korea, napaka-importante po. Napakaswerte po natin kung meron po tayong Pilipino na madadatnan na magaguide sa atin. 'Di ba? So, eto guys, kung pinanghihinaan ka man ngayon, so sana maging way tong video na to para maboost yung confidence nyo. At hindi man ngayon, pero sa mga darating na panahon, sinisigurado ko basta may faith ka kay God, ipagkakaloob niya yan sa'yo. So ito guys, so after nyo mapanood tong video na to, so nasa inyo na kung ano mararamdaman nyo. Kunin mo kanya, dito bro. Hi guys, kamusta kayong lahat? So ito pala yung unang araw ni Bro Rico dito sa company namin. So galing siya sa hindi magandang company, so naisip ko na ipasok siya dito para maski paano mabago naman yung sitwasyon niya. So sa lahat po ng mga pinapasok ko dito sa company namin, gusto ko pag nagturo ako malumanay lang para ma-pick up nila kagad, pero detailed by detailed para maski paano eh hindi sila kabahan or komportable sila habang nagtatrabaho. So dito guys, papaliwanag ko kung ano yung ginagawa namin. Hindi naman kailangan mabilis ka talaga kagad sa trabaho. Normal lang yun kasi bago ka pa lang, first day mo pa lang. So kahit sa mga ganyan-ganyan guys, eh kailangan maingat ka. I-guide natin sila. 'Di ba? Tulad niyan, kailangan nakarolyo palagi yung mga ganyan kasi nagagalit si amo kapag pakalat-kalat lang yan. So ito palang mga kahoy na to guys. So ito yung ikakamada natin. Tapos dadalhin natin dun sa may pwesto kung saan sila i-build na bed frame at cabinet. So doble ingat lang din guys kasi sobrang bigat ng mga kahoy na to. Pag naipit yung kamay mo dito ay tatawagin mo talaga lahat ng santo dahil sobrang bigat niyan at sobrang sakit niyan pag naipit ka. Kaya doble ingat talaga dapat. So ito mga to guys ay papakita ko sa inyo kung paano gagawin namin at panoorin nyo na lang at imagine niyo na kayo yung tinuturuan ko at mag-comment kayo after nyo mapanood. Maraming pag madami ng plastic, ganito na. Ikaw na bahala mag-ano. Basta may oras ka. Yung free time ba? Ayan. Basta bago sirain mo na kami.
Bro, ilang araw na lang, bro.
Next week, hindi na ako tatrabaho niyan.
Wala na, hindi na, hindi na. Bro, pag ito, dalawa kayo ni Vincent, di ba ako dalawa kayo ni Bro Melvin? Ito, iingat ka lang, bro, kasi baka maipit kamay niya, maipit kamay mo. Mabigat kasi to. Bawal madulas dito, bro, kasi pag nadulas to, damage na to. Apat-apat. Ha?
Apat-apat.
Sabayan mo lang muna si Bro Melvin. Sabayan mo lang muna siya. Ang paghawak niya, ganyan, dalawa. Dahan-dahan ha. Ganyan mo muna konti. Napakabigat niyan ha. Mababa lang. Alalayan mo lang. Basta sabayan mo si Bro, ano, Melvin. Wag mo na dyan lagpas. Wag mo ilagpas.
Ganyan muna.
Ganyan muna, yan. Sabay bitaw. Yan. Sige lang. Ano mo? Ganyan mo, yan. Kasi pag isang ipit mo lang dyan, bro, mamumuko agad dugo mo dyan. Yan. Pag ikaw lang, bro, bibilangin mo 36. Sige. Yan. Hilahin mo na, hilahin mo na. Okay na, 36 na. Pag ganun dun. Okay na yan, okay na, bro. Okay na. Oo. Ayan ang tutulak mo mamaya. Ayan. Ito.
Tapos ito naman.
Ito, alalay lang ha. O yan, ganyan. Hindi yan, hindi yan. Yan, ganyan. Sa ilalim yan. Kabila. Yan. Tulak mo dun sa kanya. Handa lang ha. Para balance kayo. Hawakan mo sa gilid. Yan. Kasi pag yan bumagsak, sibalsik. <laughs> Yan, yan. Okay. Yan. Yan, alalay lang. Ay, pantay mo. Sige, bro. Ganun ulit ah. Kamay ah. Yan, konti-konti lang para hindi mabigat.
Yan. Oh, iwan mo. Ayan. Sabi, nakaingatan mo yan bro kasi kamay mo ang ano dyan. Ah, oh, iyan ang isang set bro. O ngayon, itulak mo to. Eh, ito ang kukontrolin mo itulak kasi mahirapan ka doon. At padiretso kasi baka babangga doon. Alalayan mo lang dito, ganun. Okay. Tingnan mo pag ano, umiikot yan. Kontrahin mo agad dito. <laughs> Kontrahin mo agad dito. Ingat lang dito mo, ano, yan. Sige, diretso mo lang. Sige. Oh. Alalayan mo, kasi ba ganun. Diba?
Dito lang?
Hindi, dun yan, dun. Diretso, sige. Tapos, alalayan mo sa gilid kasi baka bumangga. Oh. Sige, diretso lang. Yan. Una, magpawisan ka pa pag hindi mo makontrol yan. Alam mo na yung mga pwesto nito. Ayan, dito. Sige lang. Hilahin mo doon para lumiko dito. Yan. Tama na, okay na, okay na, okay na. Kasi masikip na doon. Alalayan mo si Bro Melvin. Pag ganito bro, iurong mo na konti kasi masikip dito. Ah, ganyan lang pwesto bro. Okay na yan. Ah. Okay na bro. <laughs> Ha?
Tira ko. <laughs> Natira ko ng ano.
Ah, doon sa baba ko. Last day niya na sa 13. Ah. Ayos na bro. Another lesson for today. Ha? Ha?
Kaya bukas na lang.
Ay, go.
Hindi. Kaya ako kung okay lang. Okay, okay lang lang.
13?
Oo, bukas. 13 bukas, di ba? Oo.
Bro, yung bonus.
Yun lang.
Sige, okay lang.
Okay lang yan. At least ano?
Yung pitik ha, yung alalay lang. Last day na rin naturuan ngayon, bro. Last day na rin naturuan ngayon, wala na bukas. Tatlo na lang tayo. Huwag ka matakot na ano. Kagaya nung ginawa mo nung kahapon. Pag nakita mo na may ganito. Saan na yun? Wala na? Yeah.
Ito po.
Hindi yung ano. Ano yan. Oh, okay.
Balik tayo ba?
Sige, okay lang. Ayan. Sige, okay lang. Very good. 3 araw pa lang yan guys, oh. Malupit na oh. Roll, punas. Sabay mo ng diin. Hindi, wag mo agad kunin. Idiin mo siya. Alalay lang. Wag mo siyang atakin kaya tumutunog eh. Okay lang.
Kulang na.
Isang pitik na ano, yan. Yan.
Nahiya.
Friday, wala nang turuan kasi
Nahiya.
wala na si Bro Melvin.
Okay pa kung dating dito kami lang dalawa talaga eh.
Oo.
Oo.
Basta pabilis ka na ng pabilis niyan. Then. Huwag mo hilahin agad. Ikaw magdiin ng ano.
Sige.
Okay. Yan. Pakiramdaman mo muna matibay siya. Sige. Yan, diba? Huwag mo nang galawin to. Iyan mo lang siya. Hawakan mo siya. Yan, ganyan. Okay.
Slant ba na ano? Ito yung nakatutok. Hindi siya nakagilid. Ganyan. Yan. Oh, di ba? Samahan mo ng konting diin. Ano yan? Oh, yan. Siyempre, kailangan mabilis-bilis ka dito kasi mawawalan siya ng gagawin doon. Tatambakan ka rin dito. Pag dito, ganyan ka lang. Tatlo ba? Pak, pak, pak. Ganun. Yan. Ulitin mo lang, eh. Lalay lang. Yan. Bilis na, oh. Huwag mo na siyang igaganon na. Diretso lang. Tapos lalo na ganyan, pak. Samahan mo siya ng konting diin sa dulo. Huwag mo siya kagad kukunin. Okay. Okay.
Oh, yeah.
Ulitin mo. Magano mo siya. Huwag mo ganyan kasi tutunog siya eh.
Ito na.
Yeah. Diba? Sige lang, sige lang, sige lang.
Okay.
Pag nagkamali ka, huwag mo na pahalata <laughs> nagkamali ka. Ano mo na lang agad.
Yeah.
Mamaya, kunin mo yung kung saan ka komportable. Ano. Yan, ganyan, ganyan lang ang ano. Yan. Kabila.
Tigas?
Kabila, kabila.
Ay.
Oh, okay.
Eh,
Yan. Ayan oh. Yan ang tamang tunog. Huwag mo na siyang ano, ganunan. Ano mo lang siya. Ano mo lang ng ano. Kasi pag ginano mo, sasala ka lalo.
ah, Steady lang.
Ayan. Ganyan. Okay na yan. No, di ba? Para hindi na siya sumabit. Okay. Malapit. Di ba?
Hmm.
<laughs> Parang chicks. <laughs> Para makita na niya mo, tuloy-tuloy na. Yan. Perfect. Okay. Pitik. Di ba? Basta matibay siya, hindi siya tutumba. Okay, pitik. Di ba? Sa pitik mo lang. Kaya lang, perfect na yan.
Ah. <laughs>
<laughs> Putang ina. Ay, estudyante natin guys, napakalupit.
Yan. Ang Master Rico yan. <laughs> Bago lang din si Bro Vincent dyan. Sige bro. Kung magaan yan, pwede mong kalahatiin to. <coughs> Yan. Lapag mo lang siya. Ganon. Pag ganon.
Ah.
Yan.
Ah, ganun. Dito, dito, dito. Ah, ganun?
Ah, dito lang. Dito, wag dyan. Dito lang. Yan. Yan. Baliktad. Baliktad.
Ah.
Yan. Yan. Oh. Yan. Baliktad. <laughs> Ikot mo lang. Ikot. Ginulo mo lang. Okay, ganun. Yan. Ganyan. So, ganyan. Tapos, yan, ganun mo. Yan. Basic. Aba dyan bro, 72. Yan. Ah, isang ganyan na lang. Isa na lang. Hindi, pwede rin naman ito. Bantayan mo lang siya. Kung 24 yan, 24. Ayan.
Ah, ito.
Ayan, oh. Ito mo lang yan. Anong tawag tayo niya mo?
이름이요?
Irum? Ano?
이름하고 전화번호 그리고 비자 이거 여기 한국 온 날
Ah, 알았어요. Eh.
아니야.
그거 요거.
Ayan, sulat mo yung pangalan mo. Cellphone number. Tsaka yung sa ARC mo, bro.
요즘에는 사진이 안 나오고 요렇게만 나와, 요렇게만.
Ha? 네.
이렇게만 나와갖고 요거 한국 들어온 날.
네네.
리코?
Lico. Ah, Lico yan.
리코? 이름 코?
Ah.
리치 리코야?
<laughs> Sulat mo na. 한국에 1년만요.
이거 거야?
네.
이제 1년도 안 된 거야?
아, 1년만요. 1년. 네.
1년도 안 된 거야?
아. Ayos na yan, bro. Baka pag napasa mo na yung papel mo sa Nodongbo doon. Siya nagagawa ng paraan yan. Ayos ba? <laughs> Basta bilisan mo na lang dyan, pakita mo na lang na malakas-lakas yan. Eh. Pag nakita niya, putang ina, isang buhat mo lang yan.
Papangko lahat eh?
Ah, sige. Eh, lahat yan bro, lahat.
Dito. Dito lang?
Lahat lang, lahat. Dito. Yeah, basta bilis-bilisan mo lang. Kabila.
내일 갈 거야?
아니요, 아니요. 사무실 사람, 그래요. 24날 공장 갔다 와요.
어디요?
월급 노동부 종이. 아, 24.
야, 의정부는 가야 될 거 아니야, 의정부.
24요.
24일날 의정부?
아, 24. 아.
의정부 가갖고 포천 가구공장에서 일하고 싶어요.
종이 좀.
얘기해야 돼.
예, 예, 예.
희망 근무 일하는데 포천으로 해야 돼.
예, 알아요. 예. 아. Basta wala kang ibang ilalagay na ano, kundi kago lang.
Ah.
Furniture lang. Eto bro. Eto malaki yan, di ba? Kalatiin mo yan bro.
Ah, sige.
Okay. Dito lang bro, dito lang. Handa ka lang, maipit ka yan ha. Tapos ito. Ito bro, may palatandaan yan.
Ikot lang.
Di ba? Ano mo yan?
Ah, ito.
Ito, iikot mo dito. Hinawa mo na. Eh, may naiwan pang isa.
Ah.
Yan. Wala, parehas lang.
Tapos,
Ikot mo lang dito.
ikot tapos baba lang.
O para parehas, itulak mo na lang.
Ah.
Yan.
Tapos, saka
Yan, yan lang. Okay, kunin mo yung ano yan. Basta tandaan mo lang lagi yung ano niya, pwesto niya. Ganito lagi. Kasi pag iba yung pwesto niya, magkakamali ako dito. Very good. Sige, hindi, ano mo lang. Tiin mo lang. Patong mo.
Ay, ipapatong?
Oo. Isang hilera yan, patong.
Ay, patong pa.
Nice one. Okay. Ngayon, bro. Sige, di ba? Pag mga ganito, kukunin na kasi ni amo yan kasi wala na eh. Itabi mo na to. Itabi mo yung dalawang yan dito. Kasi kukunin na to ni amo. Tabi mo na lang dyan. Patong mo dyan. Oh, yan. Okay na yan dyan. Okay na yan. Okay na yan. <coughs> Tapos eto, kunin mo to. Doon mo na ilalagay doon. Sige. Buhatin mo. Dahan-dahan lang bagsak, bro. Yan. Ano yan dyan? Angat mo to dun.
Dito?
Oo. Pag 3A, tatansyahin mo lang na ano, maganyan lang. Ito, ito, ito. Yan. Ingatan mo lang, minsan nalalaglagan ka dito. Hawak niya pa ganyan. Ayan. Dito, bro. Yan. Okay na, okay na, okay na. Okay na to. Sobra-sobra na to sa isang ano. 36 lang naman to eh. 36 lang yan. O, ang tawag dito, surap.
Surap.
O, surap yan.
Ito?
Ano na yan? Ano na yan? Okay. Ngayon, tulungan mo si Bro Melvin. Okay. Ayun.
Wait Cellphone.
Yun, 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 yun.